Alright mga boss, so welcome sa ating vlog siyempre. So ayan mga boss, meron lang akong i-share sa inyo. Kasi kanina mga boss, merong pasaherong nakaiwan ng ano, nakaiwan ng tawag yan. Ito, oh, Aqua Plus. Aqua Plus to mga boss, tapos malaki siya. Ilang ohms ba to? Basta malaki, mga walang kung basta mahal to mga boss. Ang halaga nito, mahigit 1,000 to kasi Aqua Plus to mga boss eh. So naiwan ng pasahero na dalawang babae nakasakay dito. Bumaba sa Paseo, Makati, dito sa likod ng Ayala Mall. So doon bumaba. So naiwan yung ano nila, tumbler na ano, Aqua Plus. So mahal to mga boss. So ang gagawin natin dito ay isusuli natin doon sa dispatcher sa loob ng Ayala. Iwanan natin tong tumbler na to doon sa dispatcher. So itong tumbler na to mga boss ay hindi sa atin. Yan. Huwag natin itong pag-interesan, no. Isuli natin to sa ano. Basta ibigay natin to sa dispatcher. Sakali hanapin ng may-ari. So siya na bahala. O kung hahanapin sa amin, sabihin namin na iniwan ko na sa dispatcher. Doon na lang niya kuhain. So itong tumbler na to mga boss, sigurado hinahanap to ng may-ari. Kasi ano to eh, oh. Aqua Plus to eh. Buti kung yung tumbler lang na ano, tumbler lang na mumurahin, yung mga tipong tag mahigit 100, siguro hindi napapansinin. Ito eh, Aqua Plus to. Magandang klaseng tumbler to mga boss. 24 hours yung lamig ng tubig nito. Kaya hinahanap ko ng may-ari sigurado. May-ari nito, dalawang babae. Dalawang babae na bumaba sa Paseo Makati. So, iwan natin to sa ano mga boss. Iwan natin sa dispatcher dito sa ano, Ayala Malls, Makati, dito sa One Ayala. Siya na bahala nito magtatago. Bahala na to si dispatcher kung anong gagawin niya dito. Basta binigay namin sa kanya. O at least pag binigay namin sa kanya, sakaling maghanap yung pasahero, di nandun na sa dispatcher. O kung ano man mangyari sa tumbler na yan, labas na kami ng conductor ko. Basta isuli namin to sa dispatcher. Mahirap na yung angkinin mo mga boss yung hindi mo gamit. Ganyan ang nangyayari dito sa mga bus mga boss eh. Kasi yung ibang pasahero nagmamadali bumaba. Kaya minsan mga naiiwang wallet, bag, ganyan. So kapag may mga ganun mga boss, susulin nyo na lang. Huwag nyo nang pag-interesan. Para ano, safety ka rin.
Ayan mga boss, yung naiwan na ano, Aqua Flash. Mahal kasi yan, yung Aqua Flash na yan. Nasa 1,000 mahigit yan eh. Eh, malaki-laki. Mga 18 ounce yan natin yan, eh, 18 ounce. So, ang proseso, ganyan. Sulatan muna. Sulatan ng bus number, tapos sulatan ng ano, yung description ng pangalan. Ay, pangalan ng ano, may-ari. Babae, dalawang babae yan, pre.
Oo.
Dalawang babae. Yan, tapos, ang gagawin dyan mga boss, ay iwan dito sa dispatcher, dito sa loob ng One Ayala, dispatcher namin. So, si dispatcher na bahala dyan. At least iniwan na natin. No, no pre, no? Oh, labas na tayo dyan, di ba?
Oo. Oo.
So, anong mangyari dyan, bahala na sila dyan. Wala na kami dyan. Basta tinurnover na namin sa dispatcher, ha?
Ano yan?
Bus number 4001. Oh, ayan. Bus number 4001. Oh, ayan, babae. Okay na yan, sige.
Yan.
Ano nga, dali mo yan doon.